Gusto nyo po bang malaman kung ano yung pinakamagandang paraan sa pagtatahi ng balat ng lechon para one hundred percent na hindi tatagas ang sabaw sa loob ng lechon? Kung interesado po kayo, ay alamin! Yummy lechon na naman mga ka-idol! Kaya't kay sarap na naman ng mukbangan kasama ang tito kong pangmalakasan.
Hey guys. Hey guys.
Yan, maglilitsyon na naman po tayo mga ka-idol. So ito po ay panglimang lechon ko na po ito. At ayan po, hindi ko na po ipinakita yung pagkatay po ng baboy dahil hindi po yun yung pinaka main topic natin ngayon. So ngayon po mga ka-idol ay papakita ko po sa inyo.
Gusto sumama eh.
At ayan, gusto pang pumasok ng manok sa loob ng ating lilitsunin. So yan, balik po tayo. So ngayon po mga ka-idol, no, ay papakita ko po sa inyo kung ano nga ba yung pinakamagandang paraan sa pagtatahi po ng balat ng ating nililitsyon. Para po maiwasan yung pagtagas po ng sabaw galing sa loob po ng baboy na magiging sanhi po ng pagkunat ng balat. At katagalan po mga ka-idol, yung portion po ng balat kung saan dumadaloy po yung sabaw ay may chance po yun na bumiyak po mga ka-idol. Lalo na po pag hindi po natin kaagad na agapan yung pagtagas po ng sabaw. At ganito lang po pala mga ka-idol kung paano po magdugtong ng tali pag na-short po yung ating tali. So ito po ay natutunan ko kay Idol Bastieboy Vlogs. So ganyan lang po pala mga ka-idol kadali. At yung pag-secure naman po ng baboy sa tubo ay natutunan ko po yun kay idol natin na si Ka-Farmer. So dito naman po mga ka-idol sa pagtitimpla po ng baboy ay meron na po tayong video niyan kung paano po ako magtimpla. So panoorin nyo lang po yun mga ka-idol kung gusto nyo pong malaman.
Suga ka na ako na. Kuya mong lugar dito mo. Ano na po ka naman?
So ayan po mga ka-idol, magtatahi na po tayo, no? At malalaman nyo na po kung ano nga ba yung paraan na ginamit ko dito sa paglitsyon na to para wala pong tagas. So ito po palang diskarte na to mga ka-idol ay natutunan ko po sa idol ko na si Idol Bastieboy Vlogs. So isa po siyang napakagaling na lechonero. So doon ko po natutunan to sa kanya. So ang tawag po pala dito mga ka-idol sa diskarte po na to ang ay zigzag po. Yun po yung tawag dito. At yan, kung napapansin nyo po, ang tinatahi ko lang po ay yung laman sa loob po ng baboy. So hindi po kasama yung balat. So yan, mapapansin nyo naman po na talagang laman lang po yung tatahiin natin. So kung napapansin din po ninyo mga ka-idol ay yung ginamit po nating pantahi ay straw lang po.
So ang sabi po naman ng idol ko ay hindi po yan masusunog kapag ka sinunod natin yung kanyang paraan. So yan pong ginawa natin mga ka-idol ay zigzag. So yung straw po na yan ay hindi po yan makikita mga ka-idol pag isinalang natin yung baboy. Kumbaga hindi po siya madidirekta sa apoy, kaya't hindi po siya masusunog. So yan po mga ka-idol, kailangan lang po natin siyang uh, higpitan po na maayos yung straw para talagang hindi po lalabas yung katas sa loob. Dahil habang iniikot po natin yan ay magkakatas po yan. At kung napapansin nyo po kanina mga ka-idol ay tinahi po natin yung ribs. Uh, pinagdikit po natin para nang sa ganun ay hindi po tayo mahirapan sa pagganito na, sa paghigpit tsaka pagtahi po ng balat. So ang nakita ko po kay Idol Bastieboy Vlogs, ang ginagawa niya po ay binabali niya yung ribs tsaka po tinatahi para talagang uh, hindi po siya sagabal sa pagtatahi po ng uh, balat ng baboy. At pagkatapos po nating higpitan at ilak po ay ibabalik naman natin siya ng pasigsag po ulit pero kasama na po yung balat. So ganyan lang po. Uh, madali na po yan dahil, uh, dahil magkadikit na po yung balat ng baboy. So ang gagawin na lang po natin ay tusok na lang po ng tusok gaya niyan. At pagkatapos po itahi pabalik ay kailangan po nating higpitan yan para siguradong wala na pong tatagas. So ganyan lang po, madali lang po yung paghihigpit niyan dahil yun na nga, magkadikit na po yung balat.
Hmm. Tubo na yan.
At pagkatapos ko pong higpitan at ilak ay puputulin ko na po sana. Eh sabi ng tita ko eh sayang naman, kaya napagkasunduan namin na itahi na lang ulit para talagang kahit ni isang patak ng sabaw ay hindi po makakadaan dyan sa pinagtahian. So ito pong pangatlong pagtahi na to mga ka-idol ay hindi na po natin isinama yung balat. So laman na lang po yan mga ka-idol. Yung pangalawang lang po na tahi, yun po yung kasama yung balat. And then yung unang tahi po, yung laman lang po sa loob ng baboy. Ganito lang po pala mga ka-idol ang magandang diskarte sa paglalagay po ng coke sa balat ng baboy para pampapula. So maraming maraming salamat po kay Idol Bastieboy Vlogs. So sa kanya ko po ito natutunan. So yan po mga ka-idol ay binutasan lang po ng konti yung um, takip po ng coke. At ang kagandahan po nito mga ka-idol ay tipid po siya sa coke. So yan. Nakasalang na po tayo mga ka-idol at napakalakas po nung ating apoy.
Na, antay ko wire, antay.
Napakaganda po nung ating panggatong. Sobrang init po nito.
Oh, dara, dara, dara. Mo na ito pangita. Ya. Nah, mo lagi ni. Mo lagi ni.
Mo ni suspect.
<laughs> Mo na itong driver.
Tana, biyahe na. Biyahe na guys. Biyahe na ta. Paano itong biyahe? Mga apat ka oras.
Hmm.
Check po mga ka-idol. Mahigit isang oras na po ito at yun po ang ginawa natin sa pagtatahi. Yung ginaya po natin yung kay Idol Basti Boy ay epektibo po. Talagang wala pong tagas yung kanyang pinagtahian. Ayan no. So yung biyak na lang po yung problema. Ayan, bumiyak po siya dahil hindi natin na agapan agad. Hindi po natusok. So crispy pa rin naman to. Ayan no. Sarap niyan. Mukbang na naman to mamaya. So yan mga ka-idol, highly, highly recommended talaga yung ganun pong klase ng pagtatahi. Ang tinatawag po doon, ang tawag po doon ay zigzag. So tatlong tahi po yung ginawa ko dyan. Kaya sa susunod na paglilitsyon ay ganyan na po yung gagawin natin. Tapos sa susunod naman ay susubukan naman natin yung tutusukan po ng alambre yung balat ng baboy pagka yung natuyo na po yung kanyang balat. So yan po yung gagawin natin sa next vlog natin ng ating lechon. So balikan ko kayo mamaya mga ka-idol pag malapit na ito maluto. So wala tayong kasama ngayon dahil busy po sila. Ayun o, si Auntie Marisa busy sa kusina.
Eh, partner sa pinasal.
Ah, mga ka-idol.
Kin kinsa oh.
So andito po pala yung auntie namin na sponsor, sponsor ng lechon.
Ah. Sponsored sa sponsor.
<laughs>
Hello.
Si Auntie Marisa. Tapos pinsan ko.
Ah, si Anthony nga vlogger.
Tapos andito si Uncle Junior, taga-monitor ng ating baga. Sound check. Yan mga ka-idol, sarap. So ito mga ka-idol ay luto na po yan. So mukbangan na po.